Katropa, exit na tayo. Pagod na. <laughs> Pagkatapos ko nga pala mag-jogging katropa, talaga namang ginutom ako eh. Eh, napadaan ako dito sa palengke. Talagang hindi maiwasan katropa eh, madadaanan eh. <laughs> Una kong nakita yung isaw, sabi ko magdidinuguan ako ngayon. Pero dumaan muna ako dito sa ano, fish station. Namili muna ako. Kaso mahal pa rin ang presyuhan ngayon ng isda eh. Kaya balik muna ako ulit doon kay Manong. <laughs> Sabi ko, Manong, isang kilong isaw nga. Samahan mo na rin ng tito. <laughs> Dati pa talaga katropa, paborito ko na talaga tong isaw. Eh kaso nananakit na yung paa ko eh. Dahil sa uric acid. <laughs> Bumili na nga pala ako ng mga gagamitin ko rekado katropa. Saka napadaan na rin ako dito sa nagtitinda ng frozen na manok. Naalala ko kasi na hindi pala kumakain ng isaw yung anak ko. Nung nasa probinsya kami, nung nagbakasyon kami, narinig niya kasi tinawag yung isaw, tinae. Kaya yun, <laughs> wala nang ganang kumain. Kala niya kasi <laughs> gano'n na talaga yun. <laughs> Hindi niya alam, gano'n talaga yung tawag sa Bisaya. <laughs> Kaya eto katropa, nakapamili na ako, pauwi na ako. Eh napadaan pa ako dito kay ate na nagtitinda ng buto-buto ng manok. Eh mura eh, binili ko na, pinapandagdag. Naalala ko ulit, ma- malakas pala talaga kumain yung anak ko eh, kaya dinagdagan ko na. <laughs> Pagdating ko nga pala dito sa bahay, nakita ko yung tarpaulin. Nagtitinda nga pa pala kami ng langis katropa, bili na kayo. <laughs> Kaya ito, ito nga pala yung mga pinamili ko. Magdidinuguan ako ngayon katropa, matagal-tagal na rin ako hindi nakapagluto eh. <laughs> Kaya hinugasan ko na rin agad. Kailangan mahugasan ko ng maigi to katropa. Tinan mo, manilaw-nilaw. Oh. Tinaing tinae. <laughs> Siyempre, hugasan natin ng ano yan, katropa, magandang maganda, yung malinis na malinis para ayos na ayos. Tinan mo yung tubig oh, malinis talaga. <laughs> Galing sa timba. <laughs> Nasa, yung gripo kasi namin katropa, nandun lang sa C R eh. Isang linya lang. <laughs> Kaya siguradong malinis yung tubig niyan, galing C R eh. <laughs> Pagkatapos ko nga palang hugasan ng malinis na malinis katropa, papakuluan ko na ngayon yan. Matagal-tagal na nga rin pala ako hindi nakapagluto ng dinuguan katropa. Ewan ko ba, nawalan kasi ako ng gana magluto simula nung nagkasakit ako sa atay. <laughs> Nung isasalang ko ng katropa, bigla naman kami naubusan ng tangke ng gas. <laughs> Yung bad trip naman. Ba't kaya ganun katropa, no? Mauubos yung tangke mo kapag uh, ano, gipit na gipit ka. <laughs> Wala kang pambili. Kaya buti na lang meron kaming stock na super kalan. Dito muna to. Makakaraos din. At pagkalipas pa nga ng dalawang oras katropa, eto na, malambot na. <laughs> Pwede na natin simulan. Kaya hinanda ko na yung kawali katropa para igisa ko na tong mga ingredients ko.
<laughs> Katapos ko nga pala igisa katropa, nilagay ko na yung isaw. Saka nilagyan ko na rin ng tubig. Tinimplahan ko na rin pala ng paminta. Saka nilagyan ko na rin ng laurel. Pagkakulo, nilagay ko na itong dalawang pork cubes. Saka nilagay ko na rin itong kulay pula. <laughs> Baka ma-restrict eh. Kulay pula na lang. <laughs> Halu-haluin mo lang katropa. Huwag mong titigilan. Baka mamuo yung ano eh, kulay pula na yan eh. <laughs> A few moments later katropa, eto na, luto na. Hindi ko na pinakita ng buo yung pagluluto ko tropa eh. Sobrang nasa tatlong minuto yung video ko. <laughs> Marami na nasayang na oras nyo. Kaya eto na, tinapos ko na agad. Tsaka kanina pa talaga ako ginugutom katropa eh. <laughs> Tara katropa, kain tayo. Mmm. Ice cream yummy. Ice cream good. <laughs> Salamat katropa.